Siyempre, pagkatapos natin sa bahay, update, dito na tayo sa farm. May bit-bit akong pang spaghetti. Ayan, pinasuyo to ni Ma'am Shiji guys kasi magpapaspaghetti siya. And tingnan natin mamaya kung ano ang okasyon ni Ma'am Shiji kasi gusto niya magluto ulit ng spaghetti. So, ayun. Tumakbo ako sa from bahay doon sa update natin kanina. Diretso tayo dito sa farm para syempre magluluto. And abangan natin mamaya. Ang tubig naman is medyo brown-brown pa siya. Ayan. So tara na, ang init ng panahon, grabe. Ang sakit sa balat. Nasira na. Nasira na naman ang balsa. Sayang.
That's your friend. Di bitsura sa biti. Parang sa kami.
Talagsara ta makani kay busy ni Permente.
Cagayan de Oro. Ako sa atin, last na lang si. Last na lang din si. Suko na kanis Brenda.
Ako nahulog ko sa hagdan.
Okay. Masig kuliraw na ni karon.
Idol, salamat.
Thank you. Mang, nalagi na rosaryuhan imong liog.
Kay namin mga pang-abot magud nga mga kuan dautan.
Kita kag wakwak or naggipadamgo ka.
Wala lagi. 10,000 pesos! Thank you so much. Nag-send sa akin. Wakame Coffee.
Sana all.
Wakame Coffee. Ito ang iniinom namin. Coffee. Actually, nakadalawang sachet na kami nito. Wakame Coffee. Kung nakikita niyo na gumaganda kami, pumapayat at nag-glow. Wa kayo pake dahil Wakame Coffee. <laughs>
Ah, manghingi ako isang pakete.
Thank you, Ate Gigi Saikan.
Ah, your spaghetti. Ah, meron kang sukli na 10 pesos. Tender juicy, dalawa. Ganito lang yung na, na ano ko. Kasi medyo mahal yung malaki eh.
Cocktail?
Anong cocktail?
Yung cocktail.
Cocktail lang yung cut ng hotdog.
Kakat lang naman din natin. Mahal kasi yung ano, isang...
Kilo?
Mm.
Bumili ka pa ng sauce?
Oo, sabi mo isang ganito eh, di ba?
Pasta lang. Kasi may sauce na oh.
Dalawang sauce yan.
138 lang naman yan. Ito naman is 202. Ito naman is nag-aantay.
Ah, Table ya.
Oo.
Lagyan ng fruits.
Hello!
Ito yung in-order mo. May doon pa sa sasakyan.
Yan ang in-order ko na limang piraso para sa Bogi.
Ay, ang ganda.
Medina pala kayo?
O, tapos na yun, magta-transfer ako sa Imo City.
Ah, Medina ni mo.
Saan?
Oh. Sa lahat ng mga gusto umorder at mahilig sa mga plants yan, mga plantito, plantita, Jelmer, Jelber.
Balikan ko muna.
Oh, balikan niyo muna kaya.
Lapila kay ning isa kay nani no.
Bo, tabangin sa sila bo, be. Pila na bilhin dito?
Beng, nindot ni siya sulod sa balay.
Pat na lang, tulong mo. Isa na lang, bo.
Anang dagko din nga kuan ba
Oo. Oo.
Murder ako kasi.
indoor plant.
Ayan no, ang lalaki, ang gaganda. Pero dito parang ang lalaki ng mga lalaki dito. Ay, lalaki, hi.
Magbutang taginani sa tong balay ug mabeng.
Ay, birthday na mo?
Mo gid te kay luwag imong balako.
Oh, di ba kakaunin ninyo?
Gamay kay space.
Para na to plants plants ba?
Ay, panito?
Maganda to siya sa indoor plants, guys.
Okay na sa una, be.
So
Ang ganun dani na palit ng tong dilata.
tingnan natin.
Nice kaya siya.
Oh. Timan-an nato ilang page.
Ganda, no?
Nice kaayo
Wala pa siya, wala pa siya pang indoor na pa. Ano pa?
Ang indoor
Mo gani nice kay siya.
Pang indoor.
Magbutang ko inana sa akong balay ug mainig mahuman.
Hindi mo talaga pwede. Alam kaya naman yung mga nasa ko, ilalabas mo yan.
Wala kayong ganyan. Ha, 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 ha.
Hello
Ito yung dapat sa, yung parang mukhang talisay.
Nice kayo. Oh.
Oo.
Ay kana siya daw mo.
Yung mamahalin na.
Kana oh, kana nasa talisay nga naay kuan.
Ay, kanang kuan.
O kana siya kanang nay hinaguan nga word. Kana siya, nice kayo na siya gibutang.
Ay, kana siya. Oo, pero masyado ito ito murag sanga tas may talisay nga dahon nga murag
Oh.
Mm.
giring-giring nga mahal kaayo nga murag tag 500 ang isa ka dahon.
Ay, this one na lang
Ganda no.
Kanang dagko nga plants ang bagay.
Ito bibigay na niya sa akin. Sabi ko order na ako ng ganito ya. Sabi pinicturan ko. Upat may gali kay lima kay nakita na niya yung ano ko bougainvillea. Lima man sabi. Ya, lima pala yung bougainvillea ko. Pero nag or actually gumawa talaga ako ng lima kasi nakita ko yung ano mo.
So pila lugar ang isa kay nani?
Ito 750 yung ano bigay niya sa akin. Pero hindi ko alam kung magkano.
Hello. Tsada. Ay, oh eh.
Sada kayo no?
Ugma pohon.
Bugata di ano.
Or kato oh, katong gikuha diri.
Mag kuan sad ko biran.
Tigaan ko mag 1,000 basta pas ano niya dito. Tagsa-tagsa man duwa.
Ikaw na Bingbi.
Ugat kayo.
Be ako, be ako ay sa...
Ugat.
Hay!
Ano ba
Unya na.
Ito di ay.
<laughs> Dili kaya na mo.
Kami duha daw kaya namo.
Murag si Pulgoso ani makalsa.
Dili isa ra gyud, isa ra gyud tagsa mo. Kung isa'y makauna na ito 2,000.
Ay, Ginoo.
Sige na ikaw na Bing. Agpas.
Ako ay ako isa.
Ay, sa pa mo
Bakit mga bugat ah?
Bugata.
Bugat kayo uy, hindi na ako kadaog ah. Oh.
Bugat kayo.
Ari ko ay mabuwak pa lang na ako.
Grabe kayo mo, Bing.
Mao.
Pero pag mabuak 5 mil gina.
Baka bayad pa ko.
Uy! Tabang.
Ala kani kay pagkuha man ni siya ha.
Fruits na siya.
Gago, pag ano to succulent.
Mga maliliit.
Yung ano, yung cactus mo.
Ay! Mga cactus.
Ano, kanang bonsai.
Mga succulent plants o mga bonsai.
Succulent plant o bonsai. Kanin sa man sad oh, wala na din.
Nice na bonsai.
Pero mas nindot.
Ko ba?
Ito nato na rin. Buwan ra.
Ayaw, kay kuan mutok ya. Palipat-lipat agad.
O, tingnan nyo guys.
Baka mamaya. Pero pwede man ka nga katong katong akong kuan kanang inani mo sa imong kuan man.
Perfect, di ba?
Dinhi na nato buhat.
Yan.
250 yan na... Ay, ba, ulitin ko, 250 yan sa akin lang o 250 talaga presyo niyan.
300.
300.
Ah, binigyan ko.
300 na to guys, pero kung pwede na pong bigyan ng special ano, pag marami kayong orderin.
Uy, indoor to maganda. No? Pero kung, ga- kung ganyan ang order mo, te, dapat lahat ganyan na lang kulay.
Maganda siya sa balay kay dagat.
Para uniform.
Oo, okay.
Ha?
For me, bagay talaga siya sa loob ng
Lahat ng paso mo ganyan.
Ah, gawa na lang ako ng ganyan na
bahay.
Gulay. Tapos ganito.
pangit yung 10, 20 na lang. Itong 20 na taga ganito.
Oh. Pwede ra.
Pero ang kulay, gray din.
Ganyan na color, pero ganito kalaki.
20 kabuok.
Pero tsa, maganda to pang indoor, no?
Bagyo.
No?
20
Indoor no.
Social, sa bahay.
pieces daw na ganito.
Tapos may mga sample na rin ako sa picture nung
Kuya, gusto talaga niya yung muscle mo talaga.
Pakurot nga. Hindi.
Paano daw? Matagal maganda.
Ah, ah, ate, pakurot lang ha. Pakurot. Ang tigas talaga.
Pero parang mas matigas pa yung mukha mo, te. Ang ganda, no?
Ang ganda ng white.
Order kami ganito kaya, mga 20 pieces.
Sige.
Pero gray.
Ah, pwede 2026 na kami order. Kaya ito ya, ito kay ito, magkano original price ito?
Wait lang.
Ha?
850.
850 tapos ito 1,000.
1,000.
1,000.
Bigay ko lang dito pag maraming order 750 lang isa.
An ilan ang minimum?
750.
From 1,000 tapos maraming order?
Hindi, ilan ang minimum?
Minimum.
Mga sampo.
10, pwede bigyan sa 50.
Pag 10, 750. Ah, okay.
Pwede na kasi 2.5 yung discount.
Kaya sa 50.
Oo.
25% na pwede na to 25%.
Hindi kasi kung marami lang.
Ah, ito na lang. Order ako ng order ako ng dalawang ganito pa. Tapos order ako ng 20 ganyan.
20. Ah, sige.
Hindi nga seryoso. Tapos tatlong ganito yan. <laughs> Ay, masawa din, masawa din. Wala. Wala. Dalawang ganito, tapos sampung ganyan. Pero yung color niya is ganito din lahat ha.
Kaya pwede mag-suggest, gawin mo ng anim.
Anim.
Yung dito mo yung ilalagay sa
Ito, ma'am. Ito. Ganyan kalaki sila dyan.
Mag-order tabing.
Oh, ingani ra ti antan.
Ay, sa ganito kalaki baba. Malaki pa.
Kani bagay ni sa imuha kay di makaga dili makakuha na natong dako kayo. Kani bagay ni sa imuha.
Kay nami tang
Uy, sa bahay mo, maganda
Ang dami ganyan.
Kaya nga eh ang puti bagay sa bahay niya.
yung color.
Dalawa mo
Paborito ko kasi yung gray na color eh.
Mag, meron ako nakita dyan, oh, yung lata ng nido.
Ay, yeah. Order pa ako nito. Apat na lang na ganito.
Ay, gawin mo nga.
Apat na ganito, tapos 20 na ganyan.
Ah, sige.
Ah.
Ang galing.
Ayan, ang ganda-ganda kasi.
Mag-order ako ya 2026 pa. <laughs> 2026 na.
Ang ganda oh.
Layo pa kayo.
Guys, tingnan niyo oh. Tingnan mo oh, pag rubber tree.
Hala, oo.
Ay, oo, ala, ang ganda ng white.
Ay, may rubber tree ang ganito, di ba? Yung variegated na.
450 lang yan, ma'am. 450.
Actually, sa ano yan, maganda rin yan sa orchids.
Parang ganit, ganyan kata- kahaba.
Pero ang ang bilog niya.
Ganyan kahaba?
Oo.
Tapos gano'n kataba?
Magkano to, tiya? Yeah.
Ah, dalawa na, dalawa.
250?
Magkano dito? 500 plus 1,000, 4,000, 4, 5,000 na to. Magkano yung 20 na ganun?
20 times
5,000.
Ha?
4,000.
5.
20? 2, 2, 5,000 yun.
5,000.
So 10 ang kuko- ang babayaran ko sa'yo. Almost 10. Kasi ap- apat pa na ganito. Pero gano'n yan?
450 yung, ah, 500 sa regular price ko, bigay ko sa'yo ng 400.
Ay, 450 di ay.
Kaya nga kung dalawa kukunin ko ganyan.
800.
Dalawang ganyan, apat na ganito, tapos 20 ganyan.
800.
Ah, sige.
Pero yung color niya, ganito din.
Oh, walang problema.
Yan, ganyan.
Oh, pwede.
Oh, ganyan lang, ganyan din. Kasi gusto ko gray lahat ba.
Oh.
Oh, parang uniform.
Kaso hindi mo yan dito eh, sa bahay man, baka maghanap si mama.
Kasi pag may kumu... Hindi, feeling ko mas magugustuhan ni mama yung white pag sa mansyon na pag
Ha?
Yes.
white.
Tapos kung gusto mo yung mga la- table mo doon, kaya ko na yun. Ganito sa
Oo nga yan, oo. Yung mga, ayun oh, yung mushroom.
i-repaint ko. Mura lang.
Pwede ba siya i-renovate?
Ay, yung mga ganyan?
Oh, yung repaint ko, mura lang.
Yung mga upuan.
Ganyanin natin, sa'yo yung materyales, bigay ko sa'yo kung anong bilhin mo. Tapos ako na yung
Pintura mo ganito?
Oo, maganda. Ayun yung mga nandun sa tabing ilog ba?
Eh, yung kahoy hindi pwede, no?
lahat. Basta simento.
Dahil nasa ka, ano ba?
Ay, ba- ba- basta semento, mga ganyan mo.
Oh.
Ito, ito, ang sisimi, ang titigas ng mga mukha nito.
Oo. Ina inana gani itong island table nga aga himo ni inana raman nga
Kahoy, kahoy kami, kahoy. Yan nga,
Kaya nga.
design.
gaganyanin niya nga.
Ah, nagli-labor.
Di ba ya? Ga inana sad mo ya?
Guys, nagli-labor sila pala ng ano, para sila
Kanang island table.
Tanaw.
nagla-landscape.
Oh, na ito yung mga
Hala, oo, tsada.
Ay, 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 ang ganda niya pa.
I-save natin ang ga
Ah, talaga?
Ay, sorry, sorry.
Talaga, te?
talaga.
Talaga?
Hindi, tingnan mo, oh, ang ganda, magugustuhan, oh, di ba?
Mm.
Ay, ang ganda, oh.
Ang galing.
Ang ganda ng paggagawa nila. Yan.
Ito, sa'yo lang materyales.
Labor ba yun? Very important.
Total, okay na sa akin.
So, pag yan lang, yan lang gagawin mo.
'Di ba? Ito na ganito naman talaga yung iba yung mga island
Pero marami na.
Para makasave ka,
table, ganito yung
Ano yan, ya?
package na yung
ginagawa pintura.
Ikaw gumawa nun?
ako mismo.
Dito mo gagawin yan.
O dito na. Pwede, gagawin, gawan ko doon sa Medina, tapos dito na lang. Dito. Pero mas mahirap na yung tawid.
Talaga?
Pwede na lang dito na lang.
Dito na lang kasi.
Kaya mo yan dito ka magawa.
Eh, senda ka na lang sa ihaw.
Oh, yes. Dito ka na lang mag-labor ka na lang dito. Hindi nga seryoso.
Ilang araw.
Oh, wala problema. Kahit isang
Tapos, okay lang sa'yo, double pay pag gabi, siya naman yung ano mo. Hindi nga, te, okay ra ba?
Ako naman yung lilihain ba?
Sige na, te, masilya mo naman. Ayan, pwede mo isang masilya mo kami to.
Ayun na yun nandoon, no, sa ano.
Hindi, ang ganda. Oo, mo nga unggoy.
Nagaya daw daw.
Jinky!
Jinky!
Jinky! Jinky! Jinky! Jinky, naikulan ito pa. Jinky!
Hala, JJ.
Sa naman ako TV.
Ay, sama sa ako, nagiliwat. Jinky! Jinky! Ke, Jinky! Ugot tignaw. Oy, yung, yung bayaran na ng loan. Jinky! Jinky!
Jinky. Luy kignungor mo kabay sa utang ba? Jinky, ano nun di ay? Jinky. Ha? Ha? Jinky.
No, siya, nag-uol siya, nag-uol siya.
Luy kisog no. Yung kay Jinky. Ini tanang ba mama? Mama. Jinky.
Kuan kay silang mata nung hiloy kay mata ba. Mm, mama. Mama gidi ay. Ayan. For the anniversary, the death anniversary of her lolo.
Yes, Lolo Simeon.
So, oo, nagluto siya ng spaghetti, pang snack din. Yung kanyang specialty.
My favorite.
As always, um, ayaw niya talaga yung ipaluto sa iba, guys.
<laughs> Hindi naman.
Kasi nga,
'Pag nag-crave lang po talaga ako, yung gusto kong lasa ng spaghetti.
ganyan talaga, guys. Pag nag-ano siya, nagluto siya ng spaghetti, gusto niya, kamay niya talaga.
Mag-ihatag ko sa sponsor, sponsor. Matay mo
Kumakain pa rin naman ako ng ibang lutong spaghetti kaya lang
Anong year yung namatay yung lolo mo?
Ayo ba? Tuloy ko ikuha na fast forward.
20 uy, 2007.
2007.
Nasa Pangasinan sila ni lolo.
So, ang aga pala ni Mama Jolly na bal... Ay, Mama Jolly.
Naulila.
Oo, unang ulila
Hmm.
ng papa niya.
Ay, wala kaya Mama! Tawa, uy!
Ay!
Kuha ko cellphone, hapit mahulog! Kasi makuha niya dali mo makapudyo sa...
Ayan na. Luto na ang kanyang spaghetti pababa.
Asan yung isa
Ligo kami.